Ayan, samahan niyo akong kumain. Kailangan ko kumain kahit na masama pakiramdam ko. Sakit na lalamunan ko, sinisipon kasi ako. Saka may konting ubo na rin ako. So, kailangan ko kumain. Tara, samahan niyo na muna ako kumain. Kuha tayo ng ano, plato. Ayan, kita niyo naman naka-jacket ako kasi masama ang pakiramdam ko. Pero mas masama dahil wala akong kasama dito. <laughs> Ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa ngayon, gawa ng ito yung kusina namin. Ayan. <clears throat> Kailangan ko na kumain. Pasado alas otso na. Bali ako lang kasi mag-isa ngayon kum-, ano, kakain gawa ng wait lang. Ayos ko na camera ko. Gawa ng na, naiba yung oras ng duty ng kinakasama ko. So ako na lang muna kakain mag-isa. Pero syempre, pagbalik niya, kakain din naman ulit yun. Pero dinala ko naman na siya ng pagkain niya. Kasi malapit lang naman yung pinagtrabahuan niya. Kaya ako na nagdala ng pagkain niya. Saka na naman siya nag-duty ng ganun, na binago yung oras. Kasi talaga uwi niya, alas, ano, nine thirty, out na niya. So ngayon lang kami, di nagkasabay na kumain. Kasi like kung inaantay siya kung ano. Pagka uwi niya, kakain na kami. Hindi ako nakain na hindi siya kasabay. So ngayon nga lang kami di nagkasabay. Pero okay lang. <clears throat> Ayoko nga sana kumain, inaantay ko siya kaso nagugutom na rin ako eh. Kasi eleven pa yung uwi niya. Ay, ito nga pala yung ulam ko. Dahil tipid tayo, ito yung tira lang kaninang tanghali. Ayan. Saka, ito. Konti na lang, sabaw ng sinigang, hiningi lang sa kantin. So, yun, kain po tayo. Kailangan ko na po kumain. Ay, ayusin ko yung camera ko para maayos naman. Tingnan. Ayan. Ay, tatakpan pala. Let's go! Ito lang, ganyan lang ayos na ano ko. Ayan. Pasensya na kayo sa aming munting bahay. Kasi wala na talaga igaganda. <laughs> So, let's eat. Nag-jacket na ako, sobrang lamig kasi. Sana gumaling na ako kasi maglalaba ako bukas. Yun nga, sabi ko nga, dahil wala naman akong trabaho, ako tagalaba, ako tagalinis ng bahay, lahat. Kung ano kaya ko iambag dito. <laughs> Kain po tayo.
Unang subo para sa'yo, Han. I love you. Mahal-mahal kita. <laughs> Unang subo sa akin na. Kain po tayo, kain na rin po kayo. Dapat ganito, kahit masama yung pakiramdam nyo, kakain pa rin para mas madali gumaling. Nakakatamad ba kumain kapag may nararamdaman, pero kailangan pa rin kumain. Para gumaling, lalo na malapit na ako Christmas. Kain po tayo ng ulam nyo. Nagtanong. <laughs> Sagot nyo na lang sa comment. Anong ulam nyo? Mag Hindi ako nag-open ng truck pa, malamig na kasi. Hindi ko alam dahil, Chris, dahil ba Christmas o talaga may nararamdaman lang ako hindi kanais-nais. Hmm. Kalimutan ko baso. Hindi ako sanay kumain ng hindi kasabay yung kinakasama ko. Lagi kami sabay. Saka kung late man siya umuwi, ginagawa ko, kumakain na lang ako ng mga, kung ano, biskwit o kahit ano. Basta mabubusog lang ako para saktong uwi niya, kakain na lang kami. Ay. Yun yung ginagawa ko. Kaya, pag umuwi siya, sabay kami kakain. Sa umaga naman, sabay din kami gigising kasi sabay kami mag-aalmusal. Antayin ko naman siya ng twelve thirty kasi kakain din kami. Gano'n. Kumbaga kahit anong hirap ng buhay, basta sweet kayo. <laughs> Joke lang. Para ako lang kinikilig ah. <laughs> Hindi, basta yun. Kasi, dapat kasi kahit matagal na kayo, hindi pa rin nawawala yung dating ginagawa niyo nung hindi pa kayo nagkasama. Ay, hindi pa, hindi pa as in nagkasama talaga. O kaya bago pa lang kayo nagkasama. Di ba pag bago pa lang sweet, o dapat hanggang kaduluduluhan. Hindi yung sa umpisa lang, sweet. Pagdating ng kalagitnaan, wala na. Siguro kapag totoong mahal mo, siguro ganun. Kung ano yung simula nyo, hanggang huli ganun ka pa rin. Kaya minsan nag-aaway kasi hindi naman perfect ang tao eh. Lahat na yung mag-asawa, di ba? Nag-aaway din naman talaga. Magkapatid niya nag-aaway, mag yung pa mag-asawa lang, di ba? Kaya, hindi man masabing perfect, pero at least, andyan pa rin kayo para sa isa't isa. Di ba? Di ba, Han?
Kain po tayo. Kain na lang ulit ako mamaya, Han, pagbalik mo. I love you.